Magandang araw sa inyong lahat at maligayang pag-aaral sa Filipino. Ang videong ito ay pagsusuri sa saknong 11 hanggang 25 ng Florante at Laura. Kung ano ang nangyari sa kahariang Albania, bakit kasamaan ang naghahari sa Albania, sino ang may kagagawan at bakit niya ito ginawa, ang siyang aaralin ng saknong na ito. At ng videong ito, ano ang ginawa o inisip ni Florante sa kabila ng kanyang pagdurusa? Simulan na natin sa saknong 13. Mahiganting langit, bangits mo'y nasaan? Ngayo'y naniniig sa pagkagulaylay, bago'y ang bandila ng lalong kasamaan, sa reynong Albanya'y iwinawagayway. So pinapakita lamang dito na kasamaan ang naghahari sa Albania, nasa ikatlong taludtod, bago ang bandila ng lalong kasamaan ay ang iwinawagayway, sabi sa ikahuling taludtod ng saknong 13. Sumunod na saknong, sa loob at labas ng bayan kong sawi, kaliluhan siyang nangyayaring hari, kagaling at bait ay nalulugami, ininis sa hukay ng dusa't bighati. So sa saknong 14, pinapakita rin na kaliluhan o kataksilan ang naghahari sa Albania. Sa saknong 15 naman, ang magandang asal ay ipinupukol sa laot ng dagat kutyang linggatong, balang magagaling ay ibinabaon at inililibing na walang kabaong. Ang mabubuting tao pa raw sa kahariang Albania ay tumatahimik na lamang dahil tiyak sila ay papatayin kung sila ay magsasalita. Sabi sa ika-huling taludtod at inililibing ng walang kabaong. Ikalabing-anim na saknong, ngunit at ang lilot masasamang loob sa trono ng puri ay iniluluklok. Ayun pa yung naghahari, yung mga may masasamang loob. Ikalabing siyam na saknong, o taksil na pita sa yamat mataas, o hangad sa puring hanging lumilipas, ikaw ang dahilan ng kasamaang lahat at niring nasapit na kahabag-habag. So ang lahat ng kasamaan at kataksilan ay nangyari dahil sa nais or sa pita or sa nasa ni Adolfo sa yaman o sa kayamanan at mataas o yung kapangyarihan. So kaninong yaman yon? Kaninong kapangyarihan? Sa saknong 20, sa korona dahil ng Haring Linceo at sa kayamanan ng duking ama ko, ang ipinangahas ng Konde Adolfo, sabugan ng sama ang Albanyang Reyno. So, ang may kagagawan ng kasamaan sa kahariang Albania ay si Conde Adolfo dahil nais niya ay ang korona o kapangyarihan ni Haring Linceo at ang kayamanan o yung yaman ni Duque Briseo na ama ni Florante.
Saknong 21, ang lahat ng ito maawaing langit, iyong tinutunghay, ano't natitiis. Mula ka ng buong katuwira't bait, pinayagan mong ilubog ng lupit. So sa saknong 21, parang nawawalan na ng pag-asa si Florante at maging sa Diyos ay nakapagpahayag siya ng hinanakit niya sa pag-aakalang siya ay pinabayaan na. Siyempre, di ba, mag-isa lang siya dun sa may gubat, nakatali dun sa puno, nasa isang gubat siya na malungkot o mapanglaw na gubat. Sa saknong 22, makapangyarihang kamay mo'y ikilos, pamimilansikin ang kalis ng puot, sa reynong Albanya'y kusang ibulusok ang iyong higanti sa masamang loob. So dito napag-isip-isip na ni Florante na idaan sa panalangin ang kaawa-awa niyang kalagayan. So parang tayo din sa buhay natin, kapag nakakaranas tayo ng mga problema, ng mga pagdurusa, meron tayong malalapitan na makapangyarihan. At iyon ay ang ating Panginoon. Yun lamang yung pagsusuri sa saknong 11 hanggang 25. Naway meron kayong natutuhan sa pagsusuri sa saknong 11 hanggang 25. Paalam!